Nagtatampo ka dahil iniwan niya kayo nung maliliit pa kayo.
Mm-mm.
But now, nung lumaki na kayo, nagwi-wish ka na makabanding yung nanay mo. Gaano ba kamahal ang nanay mo? Gaano kaimportante sa'yo ang magulang?
one hundred percent po, kahit yun po yung ginawa niya sa akin. Araw-araw ko po silang nakikita, mayakap. Kasi iba, iba din po kasi yung mama po yung nag-a-advise sa'yo kung sakali may problema ka.
Mm.
Iba din po kasi yung magkasama kami na mag-ina.
Mm.
Lalo thirteen years ko nang hindi po siya nakikita. Ay ma, kung saan ka man ngayon, kung sakali makita mo po tong video na to.
Muli po, maglalambing si Daddy Frank. Pakishare po para matugunan or makatulong tayo sa panawagan ni Ate Camille. So yun mga kababayan, mga kabarangay, no? Maulang hapon sa atin lahat. Mga kababayan, kumusta po kayo? Sana po ay nasa mabuti tayong kalagayan lahat. No? Mga kababayan, ah, sa araw na ito, muli nating binalikan si Ate Camille. Si Ate Camille na tinatawag nilang Nuggets vendor dito sa Pangasinan. At uh, siya po ay sinubok ng aking team sa pamamagitan ng social experiment. At iyon mga kababayan, uh, nakilala at nakausap ng aking team at napag-alaman na mayroon siyang panawagan sa kanyang magulang. Sa kanyang panawagan na yun mga kababayan ay hindi pa rin naging kampante ang aking mga kasamahan dahil nung uh, sinagawa ang social experiment na yon ay wala si Daddy Frankie. Kaya naman sa araw na ito mga kababayan ay muli natin siyang kakausapin para mai-spread muli ang kanyang panawagan at maikwento ang totoo na kanyang buhay. Mga kababayan, samahan niyo po ko at uh, nang makausap natin si Ate Camille. Ayan. Ate Camille, pasok na po ako. Camille, magandang hapon.
Magandang hapon din.
Kumusta ka naman?
Okay lang po.
Ah, ikaw yung napuntahan ng aking team nakaraan sa pamamagitan ng social experiment. Napakabait mo naman.
Opo.
Mm. So, kumusta ang uh, araw-araw pagtitinda mo?
Okay lang po kahit paminsan-minsan matumal, lalo't maulan na po ngayon.
Ah.
Tiyaga lang po.
Mas mahirap ba pag nag nag-uulan?
Opo. Halos wala pong lumalapit na customer.
Ang asawa mo,
Nasa Bataan po.
ano sa Bataan? Ilan ang anak niya?
Isa lang po.
Ilan taon na yung anak mo?
Five years old po.
Ay, yung anak mo, five years old. Anong trabaho ng asawa mo?
Opo. Security guard po.
Okay. Paano yun? Nasa Bataan siya, malayo.
Opo.
Alam pagkakaalam ko sa security guard, monthly lang.
Mada, opo.
So, madalang?
Madalang po siyang umuwi. Opo, every six months.
Ay, ano iba yun? Bakit every six months?
O, ano po, pag wala po kasing susunod po sa kanya kung sakaling magde-day off siya, ganun, o kaya mag-leave po siya, wala po siyang kasunod na magbabantay po dun sa post.
Walang karelyebo, ganun.
Opo.
So, ibig mong sabihin, six months continuous?
Yes po.
Nakakaya ng katawan niya yon?
Opo. Ano lang naman po dun, mm, bantay-bantay lang po siya ng, ng lupa.
Ah,
Private area po.
mm, so okay naman. So, ito yung bahay niyo.
Opo.
Mm, tagal na kayo nakatira dito?
Opo. Bali, naki, nakikitira lang po kami.
Ay, bakit?
Wala pa po kami kasing sariling bahay at lupa.
Mm. So, napaka-focus naman ng uh, asawa mo kamo kasi six months halos hindi siya umuwi.
Opo.
So, ibig sabihin, full-time father siya. Ba't kailangan mo magtinda ng ano? Ano yung tinitinda mo? Yung nuggets?
Nuggets po, atay.
Ba't kailangan mo magtinda?
Para rin po sa panghanap buhay araw-araw.
Mm.
Para sa kailangan po ng anak ko kung sakaling nagkaroon man kami ng emergency. Ganun.
Napakasipag mo naman.
Opo.
Pero ang pinaka-point dito kung ba't bumalik si Daddy Frankie una, syempre, magpasalamat din ako sa kabaitan mo. At napanood ko kasi yung uh, panawagan mo. Pwede ba ikwento mo sa akin kung anong uh, nangyari?
Nung panahon po kasi na nangungulila ako sa isang ina na matagal ko nang hindi po nakikita, almost thirteen years. At ngayon, habang nagtitinda po ako, gusto ko rin po mag-ipon-ipon para lang mahanap siya.
Hmm.
Yun po yung isa po na nagpalakas po ng loob ko para sa pagtitinda araw-araw. Doon po din po ako nagpo-focus kung saan ko hanapin yung nanay ko na matagal ko na po hindi nakikita.
May idea ka ba kung nasaan ang nanay mo?
Yes po. Nung last po na conversation po namin is nasa Cavite daw po. Malapit daw po sa G M A.
Ah, okay. Nandoon yung nanay mo.
Nanay ko.
Tapos ang tatay mo nasaan?
Bali, ang tatay ko po nagtatrabaho sa Abimaco, sa Mapulang Lupa po, Valenzuela.
Abi, oh. Hanggang ngayon.
Opo, hanggang ngayon din. Matagal na din po siya dito. Then, umuwi siya, umuwi po siya ngayon.
Ba't hindi pupuntahan ng tatay mo?
Mm, Wala na po kasi sila.
Ah, wala na sila.
Opo, wala na po.
Sorry ah, natatanong ko lang. Ibig mo sabihin, hiwalay na yung nanay mo at tatay mo.
Okay lang. Opo, hiwalay.
Kailan pa sila naghiwalay?
twenty years na po na may
twenty years na. Pero, oh, pero sabi mo, thirteen years mo nang hinahanap ang tatay, ay nanay mo.
nanay ko. Opo. Simula nung naghiwalay po sila, never ko na po siyang nakita at nagparamdam po sa amin.
Yung nanay mo.
Opo.
Sa palagay mo, may iba na rin pamilya kaya yung nanay mo?
Yes po.
Ah, so ano ngayon ang gusto mong mangyari?
Meron.
Makita lang? Anong gusto mo talaga?
Gusto ko lang po silang pauwiin dito, makasama.
Mm.
Tapos gusto ko rin po makilala yung mga kapatid ko. Gusto po ko, gusto ko siyang yakapin kahit magbanding lang po kami ng ilang araw.
Mm.
Yun lang.
Camille, nakabidyo tayo. Bibigyan kita ng chance para magsabi or iparating sa iyong nanay. Dahil sigurado ako, mapapanood niya to. Kung nasa, kung talagang nasa Cavite lang, napakalapit. Bakit nga ba? Tanong ko muna, sige, bago mo siya, bago ka magsalita. Bakit hindi, kung alam mong nasa Cavite, eh kung gusto mong makausap yung nanay mo, bakit hindi mo siya pinuntahan doon?
Nung panahon po kasi na nag-chat po siya sa akin para humingi ng pera, wala po akong magawa nun. Kasi nasa bahay lang din po kasi ako nun.
Mm-mm.
Walang-wala din po kasi ako nun. Tapos nung nag-chat po siya sa akin, bigla akong napaisip na ano ba gagawin ko? Paano ko siya tutulungan? Kahit napakasakit yung ginawa niya. Na iniwan kami basta-basta.
Ilang taon ka ba nung iniwan ka niya? Iniwan niya kayo? Ilan ba kayo magkakapatid?
Apat po.
Ah, apat, okay.
Yes po.
So ilang taon ka nung iniwan kayo ng nanay niyo?
Nine years old po.
Ah, nine years old pa lang.
Magtite.
Huwag mo sanang mamasamain. Bakit naghiwalay na sila? Sino nang iwan? Paano nangyari?
Hindi ko po kasi totally alam kung ano po yung reason.
Mm-mm.
Basta sinundo kami dun sa bahay nila lola tsaka lolo ko po.
Mm-mm.
Tapos sinama kami. After nun, wala na po. Wala na po akong kaala-alam. Nung pumapasok po ako sa school, may times po na kailangan patawag yung mga parents. Kaso walang pumupunta.
Napag-isip-isip ko po kasi kung bakit hindi na po nagpaparamdam yung mama ko. Then doon ko po na alaman na, na sinabi ng lola ko na pag may nagsabi sa'yo, kung may nagtatanong sa'yo kung asan si mama mo, sabi mo na lang nag-abroad, gano'n. Ang alam ko po kasi nun, nag-abroad po talaga siya kaya hindi ko na po masyadong inisip nun.
Okay.
Then nung nagka seventeen, eighteen po ako, doon ko po naisip na hanapin yung mama ko kasi hindi na po talaga siya nagparamdam.
Sa tingin mo, may tampo rin ba siya sa inyo?
Siguro po, meron.
Okay. Sabi mo kanina, sabi mo kasi kanina, nagtatampo ka kasi iniwan niya kayong magkakapatid. Pero bakit ang panawagan mo, gusto mong maka- makita ang nanay mo, gusto mong makabanding?
Una po sa lahat, wala rin po kasi ako magagawa kasi ginusto nila yun.
Mm.
Tsaka wa- wala rin po kasi talaga akong kaalam-alam nun. Kaya patawarin ko na lang po sila kahit anong hirap man.
Mm. Yes. No. Yes. Hindi, ang tanong ko kasi, sabi mo kanina, nagtatampo ka dahil iniwan niya kayo nung maliliit pa kayo.
Mm-mm.
But now, nung lumaki na kayo, nagwi-wish ka na makabanding yung nanay mo. So nararamdaman na kita. Gaano ba kamahal ang nanay mo? Gaano kaimportante sa'yo ang magulang?
one hundred percent po kahit yun po yung ginawa niya sa akin. Kahit napakahirap po yung buhay namin nun.
Alam niyo mga kababayan, medyo relate ako sa kwentong ito, no? Pati ako napapaluha. No? Relate na relate po si Daddy Frankie sa kwento ng batang ito mga kababayan. Kasi ganyan din ako noon eh. Nung bata pa lang ako, may tampo rin ako sa aking mga magulang. Pero nung dumating yung point na nagkaroon na ako ng anak, lumabas yung first baby ko, doon ko naramdaman, doon ko naisip kung gaano kaimportante ang magulang. No? At yun ay nakikita ko dito kay Camille. So Camille, bibigyan kita ng chance.
I'm sure mapapanood, gaya na aking sinabi kanina, mapapanood ng mama mo to dahil napakalapit pa lang niya, Pangasinan to Cavite, no?
Apo.
At kung talagang uh, gagawa ng paraan, napakadali. So, try muna natin, ah, sige, manawagan ka ulit. Sabihin mo kung ano ito yung totoong nararamdaman mo. Dahil alam ko, ang isang magulang, pag narinig niya, nakita niya na umiiyak ang kanyang anak, mapakinggan niya yung panawagan mo. I'm sure, ano't ano man ang tampo niya sa inyo, lalambot at lalambot ang puso niya. Maniwala sa akin. So, okay, manawagan tayo sa iyong nanay.
Ay ma, kung saan ka man ngayon, kung sakali makita mo po tong video na to, wala, wala naman po akong galit sa kanya. Kasi matagal ko na po siyang pinatawad.
Okay. Ah, okay.
Gusto ko lang po siyang makita.
Gusto mo lang talaga siya makita. Sige, para magpapakita siya, anong gusto mong sabihin sa kanya?
Sana po magparamdam siya. Kahit mag-chat chat po siya sa akin.
Nabalitaan mo ba kung ilan na ang anak niya? May anak na rin ba siya?
Opo.
Hmm.
Bali, ang anak niya po is apat po.
Apat yung anak niya doon.
Yes po. Gusto ko lang din po silang makilala.
Gusto mo lang din makilala.
Yes po.
What if puntahan nyo na lang sa Cavite?
Pwede.
Mm-hmm.
Yun naman po kasi yung pinag-iipunan ko.
Ah, pinag-iipunan mo.
Opo. Totally may may lupa kaming konti lang na nabili ng eight thousand doon.
Mm.
Sa ano niya po, sa side po ng kapatid niya. Then, napag-isip-isipan ko po kasi na kung sakaling mapilitan ko po siya umuwi dito, makapag-ipon-ipon din, pagawan ko na lang po sila ng bahay
Mm.
para lang po araw-araw ko po silang nakikita, mayakap. Kasi iba, iba din po kasi yung mama po yung nag-a-advise sa'yo kung sakaling may problema ka.
Mm.
Iba din po kasi yung magkasama kami na mag-ina.
Mm.
Lalo thirteen years ko nang hindi po siya nakikita.
Okay.
Sa tatay mo naman, ano naman ang mensahe mo sa tatay mo?
Sa tatay ko po, napakalaking pasasalamat ko po sa kanya. Kahit, kahit wala po yung nanay ko, siya po yung tumayo po lahat. Siya po yung gumawa ng paraan para, ano po, para ibigay po sa amin yung best niya.
Hmm.
Kahit napaka tigas po ng ulo namin. Sobra pong, napaka, sobra pong pasasalamat ko kay Papa ko. Sobra. Kasi hindi niya kami pinabayaan. Lahat po ginawa niya.
So, malapit na ang Father's Day.
Opo.
Mensahe sa iyong tatay na napakabait.
Ano po? Ha? Pa-thank you po sa araw-araw na sacrifice mo para sa amin. Kahit alam po namin sa sarili namin na hindi kami kumpleto. Kahit napakatigas po ng ulo namin. Thank you po sa lahat. Kasi kahit wala po yung nanay namin, ikaw po yung tumayo. Ikaw yung andyan. Kahit hindi ka namin nakakasama. Kasi alam ko po na nasa trabaho ka.
Pang ilan ka ba sa iyong magkakapatid?
Ano po, panganay po kasi ako.
Ay, ah, I see.
Opo.
Kaya pala ganyan ka na lang kung mag-isip. Nagba, nag-iisip ka pa rin ba? Nagpa-plan ka pa rin ba para magbalikan yung nanay at tatay mo?
Um, nung una po, oo.
Oo.
Pero ngayon po, hindi na pwede kasi may kanya-kanya na po silang pamilya eh. Kumbaga, kami lang po yung naiwan.
Oo.
Yan. Isa din po yun sa pinakamasakit na part. Kasi kami yung tunay.
Opo.
Bali, hinayaan, hinayaan na lang po kami nung papa ko nung time na naghanap po siya ng iba. Hindi ko po ramdam yung pagmamahal. Hindi ko po ramdam yung family na nahanap ko. Pero nung, nung nagkaroon po ako ng pamilya, masyadong hindi ko na po yun iniisip. Kumbaga, forgive na lang po. Kasi ganyan naman po yung buhay talaga eh.
Oo.
Wala naman po kasi ako magagawa. Hindi ko rin naman po kasi maibigay yung nangangailangan nila.
Bali, nag-focus na lang po ako sa kapatid ko.
Hmm.
Yun na lang po kasi yung dapat kong gawin. Lalo na po sa lola at lolo ko po na nagpalaki, nag-alaga po kahit mahirap po yung buhay namin noon. Elementary pa lang po kasi ako, nagbebenta na po ako ng gulay sa school, bibingka, para lang para lang may pambaon kami araw-araw.
So, ayan mga kababayan, mga kabarangay. Kung gaano ka-emosyon si Camille, kung gaano yung luha sa kanyang mga mata, eto't sinabayan tayo ng malakas na ulan. Pasensya na po kayo dahil sadyang maingay, ay ganito po talaga yung bubong or uh, atip sa probinsya. Talagang walang kisame dahil sa alam nyo naman po sa probinsya, ano? At uh, yun, mga kababayan, mga kabarangay, maglalambing po si Daddy Frankie. Share natin tong video ito para makarating sa kanyang mama. Makaabot sa kanyang mama ang panawagan ni Camille. Isa lang daw po ang kanyang panawagan. Ay gusto niyang makabanding ang kanyang nanay. Gusto niyang mayakap. Gusto niyang maramdaman yung pagmamahal ng magulang. No? Naka, nakaka-touch talaga mga kababayan. Yun talaga yung uh, pinakapunto doon mga kababayan. Pag naghiwalay ang mag-asawa, pinakauna, pinaka-affected talaga ay ang ating mga anak. Kaya sana bago tayo gumawa ng uh, bagay-bagay, pag-isipan natin maigi yung magiging epekto sa mga bata, kagaya na lamang ngayon ng dinaramdam ni Camille. Pero Camille, magpakatatag ka, no?
Opo.
Laban lang. So sana may magawa ang Team Daddy Frankie at sana sa pamamagitan ng uh, programa or pamamagitan ng video ito ay maging tulay or maging daan, mapanood na sana ng mama mo para magkita at magkabanding kayo. No? Sana may magagawa ang Team Daddy Frankie mga kababayan. Pag-iisipan din natin yan, no? At saka syempre, ngayon, sa asawa mo naman, no? Mag-usap din kayo maigi kasi kung six months bago umuwi, napakatagal, no? Ano naman ang mensahe mo sa asawa mo?
Sanay na po.
Bakit? Wala kang sasabihin sa kanya? Six months siya bago umuwi?
Sanay na po kasi ako.
Sanay ka na.
Nauunawaan ko rin po yung trabaho niya, kung ano po yung roles nila.
Mm. Ah. Sa tingin mo, sabi mo kasi kanina, nag-iipon ka ng pera para puntahan sa Cavite. Sa tingin mo, ma, magkano yung kailangan mong ipunin? Kasi magkano lang naman ang pamasahe mula rito hanggang Cavite?
Hindi lang naman po kasi yun yun. Kasi kung pamasahe lang po, willing naman po talaga ako.
Mm. Ah, kaya.
Ang, opo, kaya naman po.
Oo.
Ang ano ko lang, syempre kung pupuntahan ko po sila, gusto ko rin po may maiabot sa kanila kahit konti man lang.
Mm.
Kung ayaw din naman po nila, siguro po pauuwin ko na lang po siya para lang ano, makasama namin.
Mm.
Tapos makita ko araw-araw. Kahit ako na lang po gumastos ng biyahe
Kahit ikaw na lang gumastos.
ng ba?
Ibig mong sabihin, mahirap din ba sitwasyon nila doon?
Yes po. Yun po yung sinabi niya nung una.
Ah, sinabi na rin niya noon na mahirap ang kalagayan nila, kaya hindi siya makauwi.
Opo. Opo. Opo.
Paano yun pag uuwi sila dito kasama yung pamilya at asawa niya?
Okay lang.
Okay lang din.
Makita lang po namin siya tapos mayakap. May malalapitan po na.
Mm.
Kung sakali may problema po kami, at least, galing po sa kanya yung advice.
Yes.
Iba rin po kasi yung galing po sa ina po talaga yung advice na yun.
Mm. Napakabuti mong anak. No? Napakalalim mong mag-isip. Siguro ganun talaga, no, mga kababayan. Dahil napaka-importante talaga ang magulang. Saludo ako sa iyo, ano kami, sa pag-iisip mo sa iyong pamilya. Tuloy-tuloy mo lang yan. Huwag ka lang mawala ng pag-asa.
Opo.
Gawin mong inspirasyon lahat na nangyari sa iyo. No?
Opo.
Keep on praying lang, lahat ng panalangin mo, uh, darating yan. Sabi nga nila, kung hindi man ngayon, malay mo bukas or bukas makalawa. Sabi nga sa Bible kasi, hindi man ipinag, uh, dumating ngayon yung hiling mo, bukas, andyan yan. Una-unahan lang. No? Hindi pwedeng sabay-sabay ang lahat. No? Sige, magbibigay tayo ng ano mga kababayan. Uh, maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa panonood ng videong ito. Muli po, maglalambing si Daddy Frank. Pakishare po para matugunan or makatulong tayo sa panawagan ni Ate Camille. No? Bigay tayo ng kaunting ano. Uh, baka sakali makadagdag doon sa iniipon mo. Oh. Okay? Bigay ako five thousand. Baka madagdagan mo, mapuntahan mo na yung mama mo, no?
Thank you po.
Okay. Anong masasabi ni Camille? Anong masasabi mo sa mga viewers natin? Alam mo, marami kang pinaiyak sa mga tagapanood natin.
Opo.
Sa lahat man po na nag-share po dito, thank you po. Baka kayo na po yung way para makita po yung nanay ko. Sana po i-share nyo po tong video na po to para kumalat at makita po ng nanay ko.
Pangalan ng nanay mo ulit?
Rosemary Zamora.
Okay. Ayan, kay Ma'am Rosemary Zamora. Ayan, kung mapapanood mo man at nanonood ka sa videong ito, andito ang iyong anak na nanawagan, nagmamakaawa, naglalambing ng iyong yakap at pagmamahal. Maraming maraming salamat mga kababayan. Abangan po natin ang susunod na mangyayari. At tulungan niyo po kami ipag-pray na sana magkita silang mag-ina. Magandang gabi po sa atin lahat. God bless po.